Morning mga Kamadalou's Vlog. Ayan, may Ferris wheel dyan sa gabi. Ipapasyal ko kayo dyan sa mga tanawin na magaganda dito sa Amangcoro, Pangasinan, mga Madalou's Vlog. Ayan, may kasunudan kaming nagta-tricycle dyan. Nakakatakot, baka magitgitan, <laughs> magalit yung nauunang nagda-drive, mga Kamadalou's. Ayan, mga palaisdaan po yan. Mga Kamadalou's Vlog, palaisdaan, mga bangus po nakatira dyan. Ayan po, ipapasyal ko po kayo sa mga palaisdaan. Ayan, ang ano po, bilis-bilis ng sinasakyan naming tricycle. Ba, parang mahulog ang cellphone ko, mga Kamadalou's Vlog. Ipasyal ko ang yung ang mga mata nyo sa mga tanawin. Tulay po iyan, mga ka-vlog. Tulay po yan, tapos po maraming isda dyan. Dito sa Pangasinan, Amangcoro. Ayan po. Ang ganda-ganda ng tanawin. Pero super init po dito ngayon. Grabe, nagigit-gitan yung dalawang sasakyan. Ang ganda po ng mga tanawin dito. Mahangin, ang sarap ng view. Thank you for